Kahulugan ng pako sa panaginip. Ang mga pako sa isang panaginip ay kumakatawan sa pagmamanipula at masakit na pagkakanulo. Ang simbolo ng pako ay palaging nagdudulot ng mga problema sa isang relasyon. Ang ilang mga sitwasyon ay maaaring makaramdam ka ng tensyon sa isang tao. Mangangailangan ito ng makabuluhang pag-uusap na kailangan mong bigyang pansin. Ang panaginip ng mga pako ay nangangahulugan na ang iyong buhay ay malapit nang magbago. Ngunit hindi iyon humahantong sa pinakamahusay. Haharapin mo ang sunod-sunod na mga biglaang pagbabago ng walang tigil sa isa't isa. Ito ay hahantong sa kalungkutan at hindi mo alam kung paano ito haharapin. Ang panaginip tungkol sa mga pako ay sumisimbolo din sa pinakamalalim na damdamin. Ang ilang mga emosyon, kabilang ang takot at galit, ay malapit nang bumangon. Ang darating na panahon ng pagbabago ay magdadala sa iyo ng pakiramdam na ito sa harap ng lahat. Ang mga pako sa mundo ng panaginip ay nagdudulot ng mga problema at hindi nagpapasaya sa iyong mga aksyon. Ang mga pako ay maaaring sumagisag sa iyong personal na buhay o kahit na mga damdamin. Kapag nanaginip ka ng mga pako sa ilang bahagi ng iyong katawan, ito ay dahil hindi tama ang iyong ginagawa. Ito ay isang senyales na dapat mong pagbutihin ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagbibigay ng higit na pansin sa iyong sasabihin. Madalas mas masakit yung sinasabi mo kesa sa ginagawa mo, kaya pag-isipan mong mabuti bago ka magsalita. Hanapin ang pinakamahusay na paraan upang makipag-usap at makipag-usap sa mga tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng pako. Kapag nanaginip kang kumain ng pako, ito ay sumisimbolo sa masasakit na salita. Maaaring dumaan ka sa panahon ng kalungkutan o galit at gusto mong sabihin ang mga bagay na hindi mo magawa. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng iyong pag-uugali sa ibang tao. Maaari ka makaramdam ng galit sa ilang mga kaganapan na nag-uudyok sa pagbuhos ng mga emosyong pinipigilan mo. Para dyan, kailangan mo isaalang-alang ang mga salitang binibitawan mo para hindi makasakit ng damdamin ng ibang tao. Ang paglunok ng mga pako sa mundo ng panaginip ay sumisimbolo na may ginagawa kang mas masahol pa. Kailangan mong alagaan mabuti ang lahat ng maaaring makapinsala sa iyo mula sa stress, masamang gawi sa pagkain o anumang iba pang sitwasyon na maaaring makapinsala sa iyong kalusugan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pako na naipit sa iyong mga paa. Kapag nanaginip ka ng mga pako ay natigil sa iyong mga paa, ang larawang ito ay malapit na nauugnay sa espiritual na bahagi sa iyo. Ipinapakita nito na kailangan mong kumilos ng mas may edad. Sinasabi rin ng panaginip na ito na dapat kang maging maingat sa iyong mga hakbang dahil baka mahulog ka sa bitag ng masasamang tao. Ang mga panaginip na mga pako ay natigil sa iyong mga paa, napakahalaga na maunawaan ang mga simbolikong implikasyon nito. Ang mga pako ay madalas na nauugnay sa sakit, kakulangan sa ginhawa at pakiramdam na nakulong. Bilang simbolo, kinakatawan nito ang mga sitwasyon o emosyon na malalim ang pinag-ugatan, humahadlang sa paggalaw at pag-unlad sa buhay ng isang tao. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaari ka makaramdam na nakulong o pinaghihigpitan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Malamang na nauugnay sa iyong personal o propesyonal na mga pagsusumikap, nagsisilbi itong wake-up call upang tuklasin ang mga potensyal na hadlang o emosyonal na pasanin na maaaring makahadlang sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng mga pako. Kapag hinugot mo ang mga pako mula sa ibabaw, nangangahulugan ito na gagawa ka ng bago. Ang lahat ng nagawa mo hanggang ngayon ay maaaring hindi makinabang sa iyo hanggat gusto mo. Kaya't mas gusto mong simulan ng pagsubok sa ibang paraan. Ang paghila ng mga pako ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa pagpapalaya o pagpapalaya mula sa isang mabigat na sitwasyon. Iminumungkahi nito na tugunan mo at lutasin ang mga komplikadong isyu sa iyong buhay. Samantalang ang panaginip na ito ay representasyon ng iyong determinasyon at katatagan. Ang mga pako ay kilala sa kanilang lakas at tibay, at ang paghila sa mga ito ay maaaring mangailangan ng malaking pagsisikap. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagtataglay ng isang malakas na kalooban at handang gawin ang kinakailangang gawin upang makamit ang iyong mga layunin. Maaari itong magsilbing paalala na manatiling tiyaga at hindi madaling sumuko kahit na nahaharap sa mapanghamong mga pangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kalawang na pako. Kapag nanaginip ka ng kalawang na mga pako, ito ay sumisimbolo sa mga gawain at trabaho. Kahit na ito ay isang kaakit-akit na alok na matagal mo nang hinihintay. Hindi mo dapat gawin ito. Ang mga kahihinatnan ng pag-ako sa responsibilidad na ito ay makakasira sa iyong reputasyon. Ang mga panaginip ng kalawang ng mga pako ay isang simbolo ng kakulangan sa ginhawa at pagkabalisa.
Ang panaginip ng mga kalawang na pako ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan o kahinaan sa iyong paggising. Tulad ng kinakalawang na mga kuko ay kumakatawan sa pagkabulok at kawalang tatag. Ang panaginip na ito'y sumasalamin sa matagal na pagkabalisa o hindi nalutas na mga isyu na dapat mong tugunan. Ang kalawang ng mga pako ay isang metapora para sa hindi nalutas na emosyonal na sakit o nakaraang trauma. Ang panaginip ay nagsisilbing paalala na ang hindi nalutas na mga isyu ay nangangailangan ng atensyon at pagpapagaling. Mahalagang makinig sa iyong mga panaginip dahil maaari silang mag-alok ng mahahalagang pahiwatig upang gabayan ang panloob na pagmumuni-muni at personal na paglaki. Ang pagninilay-nilay sa simbolismo ng mga kalawang na pako sa iyong panaginip ay maaaring makatulong sa iyo na matuklasan ang mga nakatagong emosyon at maunawaan ang iyong sarili ng mas malalim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdala ng mga pako sa mga kamay. Kapag nagdadala ka ng mga pako, nagdadala ito ng mensahe na kailangan mong maging tiwala sa iyong mga kakayahan at kakayahan. Ngayon ay mayroon kang pagkakataon na sumulong. Huwag kailanman sayangin ang kapangyarihan na nasa iyo. Ang panaginip na magdala ng mga pako sa isang kamay ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng responsibilidad at ang pangangailangan na kontrolin ng buhay ng isang tao. Ito ay kumakatawan sa kapangyarihan upang bumuo o bumuo ng isang bagay na makabuluhan. Dahil ang mga pako ay madalas na nauugnay sa kontraksyon at katatagan. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa mga individual na pangasiwaan ang kanilang mga aksyon at gumawa ng mga desisyon na nag-aambag sa kanilang personal na paglago at tagumpay. Gayun din, ang panaginip na magdala ng mga pako sa isang kamay ay sumisimbolo ng tiyaga at determinasyon. Ang mga pako ay malakas at matibay na nagmumungkahi ng katatagan sa harap ng kahirapan. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing motibasyon para manatiling determinado at huwag sumuko sa iyong mga layunin. Ito ay isang palatandaan na hawakan ng optimismo at paniniwala sa sarili dahil ang tagumpay ay kadalasan nangangailangan ng dedikasyon at pagtitiyaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pako sa lupa. Ang mga spike ng pako sa lupa ay kumakatawan sa mga hadlang na maaaring meron ka sa pagkamit ng isang bagay na gusto mo. Maaari ka magkaroon ng ilang mga pagpipilian at ipamuhay ng mabuti ang mga ito upang hindi ka masaktan. Ang isang panaginip ng mga pako sa lupa ay nagpapahiwatig ng iyong katatagan at determinasyon na malampasan ang mga hadlang.
Ang nakikitang mga pako na nakakalat sa sahig ay nagpapahiwatig ng pakiramdam na pinipigilan o pinaghihigpitan ng mga panlabas na puwersa o pangyayari, depende sa mga emosyon na naranasan sa panahon ng panaginip. Ito ay sumasalamin sa iyong mga takot o pagkabalisa tungkol sa hindi pagsulong o pag-unlad sa ilang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pako sa iyong ulo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong mag-isip ng mas mabuti bago kumilos. Ang gagawin mo ay maaari magkaroon ng kalamangan at kahinaan. Makakatulong kung sinubukan mo rin maging mas matured at kontrolin ang iyong buhay sa pinakamahusay na paraan na posible. Kapag ang mga pako na nakikita mo sa iyong ulo sa isang panaginip, ito ay isang pakiramdam ng proteksyon o kawalan ng kapansanan. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na nagtataglay ka ng isang pambihirang kakayahan upang malampasan ang mga hadlang at harapin ang mga hamon ng may hindi natitinag na determinasyon. Ang panaginip ng mga pako sa iyong ulo ay maaari din magpahiwatig ng malalalim na koneksyon sa iyong mga iniisip at idea. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan at impluwensya ng iyong mga iniisip sa iyong mga aksyon at desisyon. Ito ay isang paalala na manatiling maingat sa epekto ng iyong mga iniisip sa iyong mga pagpipilian at direksyon ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bakal na pako at tornilyo. Kapag nakakita ka ng mga bakal na pako at tornilyo, ito ay nagpapahiwatig ng problemang sitwasyon. Ngunit kailangan mo ang hamon upang sanayin ang iyong sarili dahil ang mga paborableng kondisyon ay darating sa oras. Ang kailangan mong gawin ay manatiling matatag at subukan. Ang pagkakaroon ng mga bakal na pako at tornilyo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa katatagan, tibay at lakas. Ang mga simbolo ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang matatag na pundasyon o isang attachment sa isang bagay na ligtas sa iyong paggising. Iminumungkahi din nito ang pangangailangan na bigyan pansin ang mga detalye sa iyong buhay dahil ang mga pako at tornilyo ay kumakatawa, kumakatawan sa katumpakan at pagiging maselan. Ang paggalugad sa konteksto at mga emosyong nakapalibot sa panaginip ay maaaring makatulong sa pagtukoy ng tiyak na kahulugan sa likod ng mga simbolong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bakal na pako sa dingding. Kapag nakakita ka ng mga pako sa dingding, ito ay nagpapahiwatig ng mga taong mahalaga sa iyo. Kung ikaw ay nagpapako ng isang bagay, ito ay isang simbolo na dapat mong iwasan ng gulo.
Dapat ka maging alerto tungkol sa isang bagay o isang taong naroroon sa iyong buhay kamakailan. Ang mga bakal na pako sa dingding ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging nakulong o nakakulong. Samantalang ang pader ay sumisimbolo sa mga hangganan o hadlang na nakikita mo bilang mga hadlang o limitasyon sa iyong buhay. Ang mga pako ay nagpapahiwatig ng isang kalakip sa mga pangyayari o relasyon na nagiging sanhi ng isang pakiramdam ng paghihigpit o pagkakulong. Ang interpretasyong ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan pakiramdam mo ay nakakulong o hindi mo maipahayag ang iyong sarili ng malaya. Gayun din ang panaginip ng mga bakal na pako sa dingding ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa proteksyon o isang pakiramdam ng pagtatanggol. Ang mga bakal na pako ay kumakatawan sa isang paraan na mekanismo ng pagtatanggol na iyong binuo upang pangalagaan ang iyong sarili mula sa potensyal na pinsala o panganib. Ito ay nagpapahiwatig ng isang takot na maging mahina o malantad.